Twinkle, may inamin sa publiko na ikinagulat ng lahat ang pag-ambush na nangyari kay Kim Chiu last March twenty twenty. May kinalaman daw umano si Lakam. Isang mainit-init na balita, nakakagalit. Kung matatandaan ninyo, ibinahagi ni Kim Chiu na wala siyang maisip na dahilan para gawin iyon sa kanya. Wala daw umano itong kaaway, mabuti ang puso, kaya hindi maiisip na atakihin ito. Naganap ang insidente sa kahabaan ng Katipunan Avenue sa Quezon City. Papunta daw umano ito o patungo umano ito sa taping. Mabuti na lamang ay naisipan na humiga at umidlip man lang bago maganap ang insidente. Kung hindi, iyon nagawa ang paghiga, malamang tinamaan ito ng bala. Ayon nga sa mga ibinahaging komento, sabi na nga ba, ramdam namin na may kinalaman itong si Lakam. Napaka-imposible kasi na pag-initan ng aktres ng kahit sino. Napakabait na tao nito. Sadyang may hidden agenda para makuha ang lahat na meron si Kimi. Si Lakam lang kasi ang bukod tanging nakakaalam ng mga yaman. Nakakakilabot ito. Grabe kung grabe. Ayon pa sa isang komento, I remember this and what sad after that incident is, instead na mag-worry yung mga tao sa kanya, grabe ang bashing na natatanggap. Kesyo show M M lang daw, drama-drama lang. Can you imagine how pathetic those people saying drama-drama lang? Grabe kahikitid ng utak ng mga bashers. Ano, senyorito?